Ayan, ang bahay ni Kuya. Ang kapitbahay natin. Ano nga pangalan mo, Kuya?
Buni.
Ay, Bonnie. Lapit na matapos ng bahay niya. Ito yung third floor, guys. Ay, malapit na matapos.
Oh, isama mo yung hagdanan, buhusan niyan. Design sa kahoy. Kung ano ang design sa ano gusto mo.
Tapos dito sa hagdanan, kahoy yung ginamit. Papunta doon. Oh, ang ganda. Yan sa second floor, okay na din nalagyan na ng tiles.
Gagawin ko pa rin yan. Kung ano. Hindi lang ko yung apurado ng mga tao.
Ayan. Nung unang pagpunta namin dito, no, wala pang tiles to. Ngayon, oh, kahit dito sa second floor gawa na. Ayan, mas may tiles na din dito. Ayan, bilis. Bilis nila gumawa. Ito yung ano niya sa harap.
Pero tingin ko maganda ang kahoy. Pero wala talagang ugat yung kapag yung steel plate. Ano, wala talagang ano. Pero wala naman sa ugahan. So, sibo, sibo, sibo lang. Hardwood naman yun. Ito lang isa may ano, kasi ano yung pa to. I-fix pa yan sa Lunes bukas.
Ayan.
Matibay talaga, hindi talaga yun na.
Ito yung bahay ni Kuya dito sa baba. Oh, malapit na rin matapos. May tiles na din.
Kasi magkakasama pa yung ano ko dito. Kung makuha ko yun, may pinsan pa ako na galing Saudi. Ano na? Mga tao talaga yung ano, trabaho.
Tapos nag-extend siya dito sa ano.
Wala namang problema sa tao, trabaho. Ang importante yun.
Yan, titignan namin yung garahe.
Ang pinapayagan sa ganito, tulad ng ganito, bakod.
Ayan guys, dahil 2 weeks ulit tayo hindi pumunta yan. Nagtanggal ulit ako ng damo. Ayan, ito yung mga tanggal kong damo guys. Ayan, oh. Ayan. So may walkway na ulit tayo na malinis. Ayan, it's a beautiful morning again guys. So ayan, mag-walking ulit tayo kasama ang aking labi. Tara. So as usual, yung mga naririnig nating mga tilaok ng manok nandun pa din. Ayan. Ayan. So mag-walk lang tayo guys para nakaka-burn tayo ng mga calories. Ayan, ito lang yung libangan namin ng labi ko kapag pumupunta kami dito at nag-overnight tuwing weekend. Ayan. Walking. Pakita natin siya. Wow, pag nandito siya, ang ganda niya. Tapos ang payat niya. Ayan, tingnan niya ang labi ko. Nakakunot na ang labi ko. Ayan. So, ayan guys. Ayan, may mga busy-busy na dyan, no, na naka, ano, ang agang gumising, may nagwawalis na, may naglalaba, may nagsasampay na. Ayan. Ayan. Ayan, pauwi na kami guys. Tapos na kami mag-walking. Medyo wala sa mood ang labi ko. Ayan, oh. Pero lagi siyang nakapajama. Bakit kaya? Oh, ayan, Hello Kitty pa ata. <laughs>
Hindi, One Piece. Ah, One Piece.
Ano niya, One Piece daw. Ayan, ang ganda ng kulay ko guys, oh, Sunkiss.
Wow.
So, lakarin lang natin ulit pabalik ng bahay. Ayan. So far, wala tayong naririnig na tilaok ng manok dito sa <laughs> part dito guys. Ayan, doon lang kasi sa side namin may nag-aalaga ng ano, pangsabong na manok.
Bibingka.
Ayan, nagbebenta. Kaya ayun, may mga naririnig tayong tilaok ng manok guys. Yan, dito yung ano, dito sa part na to. Pero phase 2 pa rin to guys. Ano, tahimik. Ayan guys, check natin to. Itong bahay na ginagawa nila. Ayan, tara guys, pasukin natin. Ayan, konting ingat lang. At ginagawa nila. So, yuyuko lang tayo. Ayan.
Ano to?
Ayan. Ito.
Ito yung ginagawa. Check natin second floor. Ayan. Ito second floor, nalagyan na rin nila ng tiles, oh.
Yung CR hindi pa rin.
Ayan. Tapos may CR din. Ayan, ito yung third floor. Oh, mukhang malaki to, guys. Oh. Ayan. Tapos nagko-construct sila dito sa baba, oh. Ayan, extension. Ayan, para ano, siguradong lalaki na itong unit nila. Ayan guys, oh. Ganda. Ayan. Tapos ito yung view sa labas. Ayan. So, napakaganda. Ayan. Sana mapaayos din natin yung unit natin ng ganito guys. Ayan, oh.
Dati gusto ko yung may blue.
Ayan, tapos may kisame na din sila. Ayan. Ginagawa. Ayan. So sa baba guys, may ano, nagdi-discuss sila lab. Ayan, yung ginagawa.
Oo nga po eh.
Ayan sila. Ayan guys, so natapos na kami magtingin-tingin dito. Ang ganda ng unit nila. Ayan, sana soon magpagawa rin namin ganyan yung unit. Ayan. Ayan guys. So ayan, babalik na ulit kami dun sa unit namin. Ayan. Parang ano lang kami, nakitingin ng unit nila para may idea kami kung ganun din yung papagawa namin. Ayan guys. Ayan, ito yung ano, unit ng friend ni Mark. Ang ganda.
Ayos, oh.
Ayan. Ang ganda, no?
Mukhang maganda naman.
Ganda. Ang dining ano niya.
Dito may aircon. Hindi maayos yung ano yung tiles nila.
Ang ganda. Tapos dito ang kainan.
Oh, papayos na lang Angel yung bahay natin, ha.
Tapos kitchen.
Si Angel na lang bahala.
Ayan. Tapos may mga ano na siya.
Ano mo ate mo
Gamit. Tapos ito yung ano niya, parang garden niya. Mini garden. Ang ganda.
Meron di. Kasi magkalawan niya niyo. Parang nalalawan ito.
Mas ano ka?
Ayan, ang ganda ng hagdan niya.
Ah, oo, sa kwarto. Ito, magpapapasok ng magnanakaw. Ito.
<laughs>
Pero mas maliit to compare sa lahat ng pumasok dito, binabati niya.
Oo nga eh. Friendly siya.
Amo.
Ang laki.
Sila 30.
Floor.
Ay, magulo lang dito kasi walang nag-stay.
Ah, kayo lang po mag-isa dito?
Mm.
Oo nga. Pwede daw po ba maki-sleep over?
Ayan, ito yung isang kwarto.
Work from home ka po?
Ang ganda.
Ah, oo. Pero kaka-resign ko lang eh.
Ah.
Mag-start ako sa Monday ulit ng new job.
Bye, Cavite. Bye, Garden Villas. Next time ulit.
Babayo mo.
Bye, guys.
Di kita nung gayam.